Puro kalawang at tadtad man ng butas. Napakayaman naman sa kasaysayan ng B R P Sierra Madre, ang natatanging bantay ng bansa sa West Philippine Sea. Dumaan sa dalawang giyera ang isandaang metrong habang barko. Una itong pumalaot bilang U S S Landing Ship Tank eight two one noong nineteen forty-four sa ikalawang digmaang pandaigdig. Taong nineteen fifty-five, binigyan ito ng pangalang U S S Harnett County at ginamit bilang helicopter gunship base sa Vietnam War. Matapos ang giyera, napasa Pilipinas ang barko. Isinama ito sa Philippine Navy noong nineteen seventy-six at pinangalan ng B R P Sierra Madre. Isinunod ang pangalan ng barko sa pinakamahabang bundok sa Pilipinas na bumabasag sa maraming bagyong dumarating sa bansa. Ginamit ang B R P Sierra Madre sa pag-deploy ng mga tropa sa iba't ibang lugar sa bansa. Pero noong nineteen ninety-nine, sadyang ipinasadsad ng Pilipinas ang barko sa Ayungin Shoal bilang permanenteng poste ng militar. Sagot na rin ito sa pagtatayo ng China ng mga estruktura sa Mischief Reef.